Mapagpalang umaga mga kapatid, Guillermo Rose, isi-share ko lang yung isa, no, sa mga tanim kong mulberry. So ito, okay, baka magulat kayo ha, mulberry. Ayan. Okay? Bakit mahaba siya? Actually, nakalagay lang kasi sa tapaso. Kaya kinulang ng haba. Pero mahaba talaga yan. Mga isang dangkal yan mga kapatid eh. Pag nalagay talaga sa lupa. Ayan, tingnan niya ha. Ito yung bunga niya. Ayan o. Yan ay isang brand ng, ito ay isang variety ng mulberry na tinatawag nilang Red Himalayan. So, Red Himalayan, no, bago sa inyong pandinig. Okay? Of course, galing to sa ibang bansa. So, dahil Red Himalayan, galing sa Himalayan. Ayan. So, ito siya, ha. Ayan. Nilagay ko yan Red H. Kasi di kasya, so Red Himalayan. Nakalagay sa paso. O, diba? Thank you.